Tara mga suki, samahan niyo uli kami sa ating panibagong moto adventure. Sa biyahe na to, pupunta po tayo ng Mankayan, Benguet, pero dito tayo dadaan sa Ilocos Sur para makadaan tayo sa Suyo, Cervantes, Sabangan Road, o mas kilala sa tawag na Bessang Pass. Ayan, babaybay natin ang kanilang ng mga nakakamanghang mountain pass, nakakalula, dangerously beautiful. Ang sarap magmotor hanggang sa makarating tayo dito sa Mankayan, Benguet. Aakalain mong nasa ibang bansa ka sa ganda nito. Binabansagan ngayon tong New Zealand of the North. Let's go mga suki! Biyahe na tayo!
Ayan na mga suki, lapit na tayo sa Ilocos Sur. Ayan, after nitong tuloy na to, malapit na tayo sa arko na Ilocos Sur. Ayan, si Lodi oh. Idol, Unico. Pagdating sa moto adventure eh, isa yan sa mga iniidolo talaga. Ayan, so one hundred eight thousand subscribers sa YouTube. Grabe ah. Balik tayo sa biyahe. Nagpahinga lang tayo sa may arko ng Ilocos Sur. Time check, twelve fifty-four. Ayan, kasama natin si Unico. Ayan, si Idol. Ayan, malamang yung mga nanonood sa akin, sigurado mga followers natin, sigurado ako kilala yan si Brad Unico. Ayan, so welcome to Suyo. Medyo malaki rin tong Suyo. Ganda ng kalsada dito. Mountain pa, sa gilid may ilog, running water. Ganda. Panalo dito. Ayan mga suki, tuloy ang biyahe. So nagpalipad lang tayo dito sa area na to ng Suyo. Ano, ganda. Ganda ng view dito mga suki eh. Lawak, sa laki ng bundok, lawak ng ilog. Ayan, so medyo malaki-laki rin tong Suyo mga suki. Tsaka maganda talaga tanawin dito. Tingnan naman, puro puno mga suki oh. Oh, tapos zigzag. Sa gawin doon, marami yan. Mahaba yung ilog na yan eh. Ah, ang laki oh. Barangay Ursadan. So ano pa rin to? Suyo, Ilocos Sur pa rin. Okay, grabe, ang ganda. Nagpalipad lang tayo dito. Si Unico nagpalipad. Ayan, so balik na tayo sa biyahe. Ang ganda, Suyo, Ilocos Sur. So tanghaling tapat oh, mag-aalas dos, pero hindi naman tirik na tirik yung araw. Tsaka malamig yung singaw kasi maraming puno dito eh. Oh.
Ayun oh. Grabe. Whew! Ang masabi, ganda. Panalo. Ayun na. Suyo, Ilocos Sur. Hindi ko na alam kung pang ilang hanging bridge itong nadaanan namin. Pangatlo siguro. Ang liit lang oh. Nipis. Talagang pantao lang makakadaan dyan oh. Grabe no. Oh. Pero ang linaw ng tubig sa baba mga suki oh. Dito po yan sa may Suyo, Ilocos Sur. Ayan, may mga bahay dun oh. Ay mga suki oh. <laughs> Ang nipis ng hanging bridge. Ah. <laughs> Ano ka? Kaya kaya tayong dalawa? <laughs> Woohoo!
Eto mga suki, minadaanan na naman tayong isang hanging bridge. Nakapatong siya sa isang malaking bato. Then sa ilalim, napakalinaw ng tubig na umaagos dito. Dito naman sa kabilang side niya, meron tayong resort na nakita. May swimming pool. So pagtawid natin dito sa may hanging bridge, may makikita tayong resort sa kabila. May swimming pool po.
Grabe mga suki. Paahon naman to. Taki ng bundok mga suki oh. Tingnan nyo naman oh. Uy, grabe. Solid. Ganda. Ahon. Ah, ito lang naman yung sira-sirang nadaanan na. Uy! Vagina Falls! Puta, parang gusto ko yan ah. Vagina Falls! <laughs> Sa Tagalog ng Vagina Falls. <laughs> Pag English, maganda-ganda pakinggan eh, no? Pag Tagalog. Ay, grabe oh. May kuryente kaya yan? O harang lang yan para sa lupa. Okay, King Kong. <laughs> Baka lalabas si King Kong dyan. <laughs> No? Grabe yung kurbada na to.
Tuloy ang biyahe. Ito pa rin tayo sa part ng Suyo, Ilocos Sur. Grabe, ang ganda ng view talaga dito. Grabe ang mga mountain pass na to. Pero isa to sa mga delikadong kalsada dahil landslide prone area to mga suki. Ang bato na to mga suki, biruin nyo, bumagsak siya, nawasak nyo dun, oh, puta. Paano kung tao bagsakan ng ganyan kalaking bato? Diyos ko Lord, keep us safe. Di ba? Ang laking bato nun, parang <laughs> sinlaki ng N MAX. Keep us safe, Lord. Grabe kalsadaan dito mga suki, oh. Oh. Yun naman. Suwabing suwabe. Grabe mga suki, sobrang ganda. Panalo. Di ba? Suyo Cervantes, Sabangan Mountain Province Road. Sobrang solid. So pangatlong beses, uy! Pangatlong beses ko nang dadaan dito mga suki. Ganda.
Eto na nga tayo mga suki, tumabi muna tayo para mapagpalipad tayo ng drone at para maipakita namin sa inyo kung gaano kaganda sa bird's eye view itong Suyo Cervantes Sabangan Mountain Province Road.
Sobrang solid ng view dito, oh. Ayun yun naman mga suki, oh. Siyempre yung motor natin, oh. Di ba? Grabe, solid. Ganda. Suyo, Ilocos Sur. Grabe, ang dami ng sun, wild na sunflower. So Sagada, napakarami rin yan. Whew! Ay si Brad Unico. Ah, let's go! Let's go! Ayan, so time check, four thirty-two na. So dose oras na kami. Ah, grabe, lamig na. Whew! Kalsada, nire-repair. Wasak mga suki, oh. Wasak, sir. Layo pa kami. two hours seven minutes pa. Gabihin na talaga kami. Whew! Oh, sira yung kalsada. Oh, sira yung kalsada mga suki, oh. Ayun, oh. Paglasing ka dito, oh, tapos ano, dire-diretso ka, oh, madilim. Agoy! <laughs> Nahulog ka dito, di ka na makukuha. <laughs> Ah, hindi ka, mahirapan ka na pala makuha. Makukuha ka pa rin naman siguro. Ah. Grabe. Ito, sinemento na nila, eh, oh. Gilid ng bundok, sinagyan ng butas-butas para yung tubig nakatapon. Whew! Grabe, lamig na. Bawal magtapon ng mga basura dito. Ayun, oh, may mini falls, oh. <laughs> Ang ganda na na. Ayan mga suki, so dito na yung border. <laughs> Mga boundary, Suyo. Ayan. Tapos na tayo sa Suyo. So dito na tayo sa Cervantes. So ang Cervantes, Ilocos Sur po. Ito ang summer capital ng Ilocos Sur. So para siyang Baguio nila. Kaya talagang ano, malamig dito. Kita nyo naman, oh, nagfa-fog na doon sa bundok doon. Grabe mga suki, oh. Oh. Yung rough road, oh. Rough road na to, nung dumaan kami dito papunta kay Apo Whang-Od, eh. Mm.
Ah. Ahon. Buti lang, dual sport yung likod nating gulong. Kaya kaya niya makaahon.
Eto nga mga suki, aabutin na tayo ng dilim dito sa Cervantes sa Bangan Road. Kaya suminto muna tayo para mapagpalipad ng drone. Pagmasdan natin yung magandang view habang palubog si Haring Araw.
Beneath the shadows of this quiet town, I see you there, your feathers on the ground.
Sobrang ganda oh. Wow. Cervantes, Ilocos Sur, summer capital ng Ilocos Sur. Si of Clouds dun oh.
Lost in a life you never
Si Brad Johnny ko. Oh, ganda oh. Kulay oh.
If you never flown before,
Grabe. Solid yung moto adventure natin ngayon mga suki. Gandang kulay oh. Grabe, panalo.
let your worries weigh you down, down, down. You can still take flight, although you're earthbound.
Mga suki, ito po yung Bessang Pass Monument. Ayan. Ayan, so madilim na mga suki. Hindi na gaano makikita. Pero, yan po yun. Whew. Sarap sana dun oh. Sea of Clouds na nga dun eh. Tara na. Abuti na tayo ng sobrang dilim. Grabe. Madilim na. Mafog pa. Eh, mga suki, so ginabi na talaga tayo. Buti na tayo ng dilim. Time check, five forty. Alam naman natin ngayon, madali, mabilis na dumilim. Kasi bare months na. Grabe, ang sarap sana paliparan pa dito sa part na to. Kaya lang kinapos na tayo sa oras. Nabot na tayo ng dilim. Pero nakuhaan ko na rin naman to. Pero si Bro Unico, di pa niya nakuhaan. Sayang din. Suki, ang gandang gabi. Buti bukas pa sila ate. Gaano oras kita eh? Hanggang seven po, sasara na kayo. Yun, sakto.
Gasolina ko nagbi-blink na mga suki oh. nine point seven. <laughs> Maaga nagsasarap pa naman dito. Mga suki, magandang gabi po. Time check, alas siyete ng <laughs> gabi. Time check, alas siyete ng gabi mga suki. Ayan. So di pa kami naghahaponan ni Unico. Bumili kami ito, barbecue, parang limang piraso to. Tapos bumili kami dilata, corned beef, tsaka mga noodles na maanghang. Ayun, ta- tapos nakiusap na lang ako doon sa tutuluyan namin kung pwede magpasaing. Ito muna tayo. Kaglams ako. Grabe. Sobrang lamig. Tara, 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 tara. Kaya nga oh. <laughs> Puro ahon, puro ahon. Let's go. Lamig. One way ah. One way na ahon. Paano pag minakasalubong tayo dito? Grabe. Masabi ko lang ay grabe. Grabe, ang taas namin no. Ang taas na nito mga suki. Grabe. So kayang-kaya naman ng motor natin yan. N MAX lang sa kalam. Ako, huwag kang malalaglag. Diyos ko Lord. <laughs> Diyos ko sa kabila. <laughs> Ayan, sa wakas. Maganda yung kalsada. Thank you Lord. Whew. Naging buo na. Pero puro ahon pa rin. Mabaliktad na bahay, cafe homestay dito sa Cada. <laughs> Baliktad yung bahay oh. <laughs> Ay, si Unico. Yan yung bahay na baliktad. Uh, sa Sagada meron, sa isang wow. Dito meron din, sa Cada. Ang mahirap nito, tas naligaw kami, no? Niligaw pala ni Google Maps. Si Google Maps may kalokohan din to eh. Ayan, tuloy na ulit tayo sa biyahe. Diyan si Unico. Grabe, nagmomoist yung mga salamin. Sobrang lamig. Nagyayelo na yata yung mga damo dito eh. Sakit sa kamay eh. Grabe mga suki, kikita niyo ba yung kalsada? Dinadaanan natin.
Ano? Ba't ganun? Wala ng kalsada. Magandang gabi mga suki, naliligaw kami. <laughs> Let's go! Grabe, matarik pa naman itong dadaanan namin. Whew. Sunog panggilid dito. Sunog ang panggilid. Basa yung damo.
Ang grabe mga suki, dito na tayo. So nagpaluto tayo kay Ate. Te, ano po pangalan nyo?
Lina.
Si Ate Lina. Dito to sa Baangan Escapade.
Yes.
Grabe. Sa napakalamig. Tingnan mo si ate, nakabonet, nakapal ng jacket. <laughs> Kinikilaw na kami. Ay, meron tayong corned beef tsaka noodles. Yan ang hapunan namin ni Unico. Time check, anong oras na?
Yung ano natin? Yung barbecue.
nine forty. Ito, ito, ito.
May barbecue tayo.
Ah, may barbecue nga pala tayo. Ito, ito. Barbecue, barbecue. Yeah, meron pa tayong pork barbecue. Oh, paano? Kain muna kami, mga guys. Mga lods, mga suki. Ah, alas nuwebe na. Ah, guys, kain muna. Sa wakas mga suki, nakarating din kami sa Baangan Escapade. At pagdating namin, ayan, nagpaluto kami kay Ate Lina. Napakabait ni Ate Lina. Talagang todo asikaso kami. Sobrang lamig dito. Bali, naligaw kami ni Unico. Niligaw na naman tayo ni Google Maps. Nabudol na naman tayo. Pero meron namang maganda-gandang daan. Meron lang siguro mga rough road na mga four to three to four minutes. Pero kayang-kaya naman. Maayos yung daan. Ayan, so paano mga suki? Kain muna kami. Good morning mga suki. Ito ang umaga sa Baangan Escapade. Bubungad sa iyo ang bundok, Sea of Clouds. Napakalamig mga suki. Lalo kagabi, sobrang lamig. O paano? Palipad tayo drone. Let's go!
Ito yung mga tanim na strawberry ni Ate Lina.
Ito.
So, pan December pa daw talaga dapat to.
Yan. At least mayroon namang isang bunga.
Ayan, may mga bunga, maliliit.
Pwede niyo itong, yan.
Ayun, oh.
Yan, oh. Yan siya. Ito, pwede siyang, ka, pwede niyong iganon siya.
Oh, ano? Ah, pipitasin na agad.
Pwede natin siyang i-harvest para matikman ninyo. Yan. Ito at least, organic siya.
Organic mga suki.
Oo.
Wala siyang halong fertilizer. Ayun, ang laki niya, no?
Yan, oh.
<laughs> Ang ganda, oh.
Oh, yan. Oh, ito.
Oh. <laughs>
Para naman matikman ninyo.
Ayun mga suki, oh. Tingnan nyo.
Oh.
Mga suki, oh. Mga bunga yung strawberry dito nila Ate Lina, oh.
Oh.
Pwede na to, te. Pitasin na to.
Oo, pitasin mo. Ayan na.
Ganunin ko lang.
Pwede.
Yan, oh. <laughs> Harvest tayo strawberry.
Pantikim-tikim lang kasi konti lang naman ito.
Mga suki. <laughs> Ayos, oh.
Mga suki, sana samahan nyo kaming muli sa ating susunod na episode, ang episode two. Papakita natin yung mga ginawa natin sa Baangan Escapade, gaya ng pagpitas ng mga strawberries. At take note mga suki, free po yun para sa mga bisitang taga malalayo, ang tamis ng strawberry. And pinuntahan po natin yung tuktok ng falls na to, ang Ampasit Falls. Pumunta rin tayong Inuday Falls, lalo na yung Am-Am View Deck, Maladipey View Deck, napakaganda mga suki. New Zealand of the North talaga ang datingan. Paano mga suki, hanggang sa susunod na episode, ride safe, stay safe.